Hi guys! Oh, kami ngayon ay nagluluto. Bisibisihan kami dahil may magbe-birthday dito and November 1. So, ayan yung niluluto namin. Ano yan? Lulutuin pala.
Molo. Molo soup.
Lulutuin pala namin. MOLO soup and cordon bleu.
Cordon bleu. Tapos dun pa, later,
Later, magsamgyupsal kami. Ayan na yung karne, lettuce, and the candy salad.
saka kanin salad.
Yun lang. Simple lang kami maghanda, guys. Hindi masyadong madami. <laughs> Sige, magtrabaho lang kayo dyan. Bilis-bilisan nyo dahil ako'y gutom na. Ha? Siya yung in charge sa ano, paggawa ng bola-bola sa MOLO soup.
Molo.
And then, siya yung in charge sa cordon bleu. Pero siya pa din ang magluluto sa lahat ng ulam. At ako naman, I'm a princess.
Ikaw mamaya kapag tapos ng lahat.
<laughs> Tagahugas pala. So, ayan na ang cordon bleu. Ayan, tinimpla, nilagyan ni Ate Bing ng paminta, asin, chicken, then ipapatong niya ang ham.
Chicken. Ham. And
Tapos, cheese. Ayan.
then,
Ayan.
tapos roll.
Tapos, i-roll over mo siya. Roll over, roll over. Yan.
Tapos i-rest.
Tapos, ibabalot mo siya dahil pagpahingahin natin yan ng isang oras. Ayan, bago siya lagyan ng mga anik-anik. Ayan.
Ayun.
Ayan. Ayan. Tapos, ayan. Pagpahingahin lang siya, guys. I-set aside, then, gagawin mo lang lahat ng procedure. Lahat ng, ewan. Basta yun. Ayan.
<laughs> Ganyan ko lang siya ng ganyan. Ewan na siya ito.
Ayan. Busy sila.
Okay na?
So, ganun pa din, guys. Gawin nyo pa din yung ibang procedure ng cordon bleu. Ganun pa din ang paggawa. And, may bagyo. Signal number 4 kami. Dito, nag-alert na kanina yung aming mga phone. Ayan. Ulan na siya, guys. Sana hindi lang lumakas yung hangin. Bahala na ulan na siya lagi. Di na? Di ba?
Yes.
Di ba? Di ba?
Yeah.
Sarap. I'm so excited.
Parang walang nahuhulog tubig. Yan, ayun.
Ayun guys, ang cordon bleu, nabalot na lahat at ipapagpahingahin si... Oh! Ito na yung cordon bleu, nabalot na lahat at ire-rest namin ng 1 hour.
Ng 1 hour.
So ayan. Papasok muna namin siya sa ref. Sila sa ref. Sila, tao. Okay, bye. Hi guys! So ang susunod namin lulutuin ay molo.
Patakin mo walang ano, kulang ng ano. Ang
Ano? Ano? Hi, baby. My baby love. Aray.
it really hurts.
<laughs>
It really hurts.
Baliw ko.
Hindi na ako makita.
Ay, ang linis ng bed namin. Hindi ka makita. Hindi alata.
At ang aming rose, ayan na, mamulaklak na siya guys. Kulay pink yung bulaklak niya.
Wait lang.
Ayan, mamukadkad na yan sa mga susunod na araw. At ang aking halaman na senyorita, ang ganda-ganda na. Bait naman.
And then, kami ay magluluto ng molo soup.
Buti lang talaga hindi mainit. Molo soup.
Ayan, first procedure. First procedure. So, ang unang ilagay ni Ate Bing ay sibuyas.
Sibuyas.
Yung molo soup ay
Molo soup.
ano ng Ilocano? Ano ba yan?
Ilonggo.
Ay, Ilonggo pala. Mali ka pa siya. Mali, mali. Yan yung ano nyo, no? Doon, no?
Specialty.
Specialty sa Iloilo.
Ilonggo.
Specialty sa Iloilo. Molo soup. Ang sarap. Then garlic.
Tapos, garlic. Saute-saute hanggang mag-brown.
Sute-sute da. Ano lang, gisa-gisa. Wag na sute-sute kasi masyadong sosyal na. Gisa-gisa hanggang sa mag-brown.
Tapos,
Tapos,
luya.
luya.
Ayan. Gisahin mo lang sila. Tatlo. Tatlo tao. Gisahin mo lang yung luya, sibuyas, at bawang.
Tapos, chicken breast.
Tapos, ang chicken breast na nilaga namin kanina. Nilalaga na yan guys. Luto na yan. Ayun, ang sarap. Ang sarap kaya ng MOLO SOUP.
Salt.
Just a little bit of salt. A little bit of paminta.
Okay.
Ayan.
Saute, saute.
Ayan, nababahing ako sa paminta.
Sorry ka.
Ayan.
Kasi ako nakamask. Sosyal ang aming taga-cook may mask.
Social ang coke, may mask. May mask talaga siya guys kasi nababahing siya lang sa mga paminta. Ayan. Ang aming ate, ang chef cook ng bahay. Bahay ni ate to. Bahay ni ate. Sorry. Ayan. Gisahin nyo lang siya. Gisahin nyo lang yung mga lahog-lahog.
And then,
And then, pag nagisa na talaga lahat, yung parang brown-brown na, medyo pagka-brown na. Anong next sa tibing?
soup. Yung chicken broth.
The chicken broth. Then, add nyo na yung chicken broth.
Pakuluan.
Tapos, pakuluan ng bongga. Bango. Sobrang bango, guys.
This is the chicken broth.
Ang chicken broth. Ayan. Whoop! Oh my God. I'm so excited. Itong MOLO SOUP, tamang-tama sa maulan na panahon. Diba?
Okay.
Ayan. So, pakuluan lang yung sabaw, yung broth ng chicken.
Mahirap tumago.
At
<laughs> Pan.
takpan. Tapos, babalikan namin yan.
Mga.
Mga ilang oras. Mga ilang oras. Mga ilang minutes lang pala. Pag kumulo na, pwede na ilagay ang ibang ingredients. So, mamaya na lang ulit, guys. Guys, so upo-upo lang ako dito. Binabantayan ko yung mulo. Baka aapaw pag kumukulo-kulo na. Ayan, o. Ayan! Malapit na siyang kumulo-kulo-kulo. Lamig, be? Ha?
Ayun guys, kumukulo na yung sabaw. At nilalagay na ni Ate Bing yung parang ginawa nilang
Molo balls.
molo balls na binalot nila sa, ano yan?
Iyo, ang ganda. Molo wrapper.
Molo wrapper, ayan. Parang siomai style, ganyan.
Ang ganda na sa'yo, Ritza. Ikaw nga magbalot lagi. Inano mo to, paano mo to ginawa yung sa'yo? May design.
May design. Ayan. Ang sarap, ang bango. Parang natatakam ako sa molo ni Ate Bing.
Samantalang yung akin, wala na.
Ayan. Oh, di ba? Ang sarap. Tamang-tama sa malamig na panahon. At next ay
Molo pa rin.
yung balls na. Meatballs. Kung tawagin. Meatballs. Ayan. Oh. Ang sarap. Ang bango.
No?
Nakakatakam. Nalagay na lahat. Yung meatballs and pakuluin lang siya. Pakuluin lang natin yung ano. Pakuluin natin ulit para maluto yung mga balls. And the final countdown. Wow! So, pag kumukulo na yan, ilalagay na yung molo wrapper na sila slice. Pero mas masarap talaga yung molo galing sa Iloilo. Yung molo flakes ba yun, Ate Bing? Yun, mas masarap yun. Pero okay na yan. Pag walang molo flakes, pwede naman yung molo wrapper. I-slice-slice mo lang siya. So, yun. Mamaya na lang ulit. Andito ako sa loob ng kwarto namin and pasensyahan nyo na ang aking hair kasi hindi siya marunong makisama. Tumayo-tayo talaga yung mga baby hair ko. So, higa-higa nang muna ako. Relax, relax! Ang aking love. Nanood siya ng mga random vlog. Baby, anong masasabi mo sa aking kagandahan? <laughs> Ano? Wala kang masabi? <laughs> Walang yaka. Hindi ka nagagandahan sa akin. <laughs>
No comment.
No comment daw siya. Napakasalbahe.
Ako ay nagugutom na dahil sa amoy ng MOLO soup. Ang bango guys, nagugutom ako. Pero hindi pa naman masyado dahil nagkain kami ng tinapay kanina. Nagkape na din kami. Kasi hindi kumpleto yung araw pag walang kape. Ano? So ayan, nilagay na ni Ate Bing yung sinaslice-slice niya na mulo wrapper. So ayan guys, ang sarap-sarap, ang bango-bango. Sarap-sarap. Natatakap tuloy ako. Ang sarap, ang bango. Ay, salamat naman medyo,
Kumalma.
kumalma na yung panahon dito. Sana hindi na siya lalakas pa. Dahil ako ay natatakot. Ayan ang aming Christmas decor. Nadagdagan siya. Paskong Pasko na dito at sa pintuan ni Ate Bing, ayan. Ah, Merry Christmas. A very Merry Christmas. Ayan. So, baka sa Lunes magtayo ng Christmas tree. Ang Christmas tree. So, ayan ang aming chef cook, Bengo. Ay, baby! Higa na naman ako. Ayan guys, luto na yung mulo. Nilagyan ni Ate Bing.
Wow, sarap.
Mulo? MOLO soup. Nilagyan ni Ate Bing ng spring onions. At hindi ko lang siya nabidyohan kanina dahil nag-prepare ako ng water dahil sabi ng I Love Taguig, signal number 4 na kami dito at maapektuhan yung tubig at kuryente. Kaya nag-charge na din kami ng aming gamit. Di ba, baby? Buti na lang wala kang pasok, no? Day off niya ngayon. Ayan, nagcha-charge na kami ng aming cellphones, power bank. At ako mamaya ay lalabas dahil nag-order kami ng pansit.
At lalagyan sa dagat.
Siyempre, ako yung bunso. Ako naman laging iutosan dito. So, ayan.
Wow.
Kaming tatlo. Hi tayong tatlo. Hi. Hi! Masyadong against the light.
Maliwanag ang
So, mamaya na lang ulit, guys.
A few moments later.
Hi, guys! We're back! And ngayon, ako ay nag-grill ng pangsamgyup namin. Ayan! So, ginigrill na namin siya para mamaya hindi masyadong talsik pag kami ay kumakain. Ang sarap nito.
Diba? Perfect. Diba? Ang ganda. Kasi ang ganda ng nag-ihaw. Charing. Charing! Mailat ko sa buing. Charing. Pagkasakit sa kasing-kasing. Hala. Yung pintuan.
Parang galit sila sa kanta na siya.
<laughs> Ayaw nila sa charing. And si Ate Bing ay gumagawa ng kani salad. So mamaya ipapakita ko yung tapos na paggawa. At ito yung ginigrill ko. Tapos may konting ano, may konti ditong tinimplahan namin na nilagyan namin ng sesame seeds and konting ano to, Ate Bing? Toyo.
Toyo.
Ayan.
Seasoning ba? Seasoning.
Seasoning. Ayan. Yung aking pag-iihaw ay tinurn over ko sa aking baby dahil nagvi-video ako. Okay na to. Toasted na siya.
Ano yan? Hindi daw tayo malagay. Sabi ko daw. Bahala.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
Wow! Ang samgyupsal na niluluto na namin para hindi na kami mahassle mamaya. And then, ayan, kinatkat na ni Love yung luto na.
Ay, hindi pa natin natiktakan. Ayun na lang, yun.
Okay lang.
Iibabaw natin.
Okay na lang, okay lang yan.
Meron pa naman eh.
Ayan, ang sarap.
Iibabaw natin yan.
I'm ready. And aming lettuce ay ready na. And the kani salad. Meron diyang pipino, carrots, and crab stick. Mayonnaise na may lemon. Ang sausawan ng
Sauce naman para sosyal.
sauce ng cordon bleu.
Cordon bleu.
Butter, all-purpose cream, and evaporated milk,
Cream. Etc. Etc.
etc., etc. Okay guys, okay na lahat. Naluto na lahat ng pagkain. At ito ang cordon bleu. Sinaslice na namin. Sangyup, yung manipis na ano, manipis na belly ba to?
Yep.
Yung bacon style. And kani salad. Ito yung sauce ng cordon bleu. At ang molo soup ni Ate Bing. Lettuce, kimchi, and the dip sa sangyup. Then yung cordon bleu na hindi pa sinaslice and Coke. Yes naman. Ayun.
Takpan ko din yan.
And may pansit pala pahabol. In order namin to sa Chowking. Ayan ang aming food today.
Wala, ang saya-saya ng phone na.
And Ate Bing ay nagre-red na dahil birthday ng kapatid niya. Diba? Ang ganda ni Ate Bing ah. At ang aking love.
Nakapag-retouch na siya. <laughs> Talaga na yun ah.
Kapag retouch niya si Ate Bing, ako hindi ako magre-retouch today. Ayan ang food.
Yan ang retouch na walang ligo.
Ayan.
Ay, dapat pa rin masingkit.
Hi!
Hi!
Kain muna kami.
Hello!
Oo, dami namin pagkain na. Oo, diba? Kain muna kami. Kain muna tayo. Parang tatlo tayo eh.
Yes.
Hello!
Limbo ko.
Bye! Kain na kami.